Nakakaasar. Nakakaasar talaga. Ano na naman tong pinost mo? Dami ko nang iniisip, dumagdag pa to. Ah yes, ganito yun sis. Yung parang magpo-post ka sa Facebook ng isang picture. Tapos, hindi mo maintindihan kung paano nangyari yun. Diba? Diba? Bakit mo naman iniisip pa yan o pinoproblema mo pa yan, ha, sisi? Parang isang eroplano na sumabit sa kawad ng kuryente. Diba? Ang dami-dami ko nang iniisip, dumagdag pa to. Diba, sis? Ang dami mo talagang alam, sisi, no? Paano mo naman nasabi na dumagdag pa yan sa iniisip mo? Ano naman, sis, diba? Alam mo naman ang dami-dami kong iniisip. Diba? Sisi, ang dami-dami mong iniisip, ha? E ano, ano ba yung mga iniisip mo? Ha? Pagkawala ng internet or kung anong profile picture na naman ang ipapalit mo? Hmm? Ay, grabe ka naman sa akin, sis. Siyempre, iniisip ko rin naman yung future ko. Alam mo naman yun, di ba? Eh, bahala ka kung ayaw mong maniwala sa akin.
Sa halip na problemahin mo yung mga walang kakwenta-kwentang bagay na yan, bakit hindi mo isipin ang future mo?
Ah, basta. Dumagdag pa talaga to sa isipin ko. Itong post ng mga friends ko sa Facebook.
Ilang taon ka na, asa ng asa ka pa rin sa akin, ha? Kapatid mo ko, parang ginawa mo akong magulang, ha, Sisi? Alam mo ba kung ano yung padagdag ng padagdag sa'yo, ha? Yung timbang mo, pataba ka ng pataba. <gasps> Joke lang. Alam ko naman pa-sexy ka ng pa-sexy. Love you, sis.